Hello mga katribo, update natin yung mga ginagawa natin. Ito na yung kasalukuyang situation. So dito guys, uh, medyo nahirapan na kami mag bungkal dahil medyo matigas na. Hindi namin mawari kung ito ay adobe or semento. So aside sa matigas, napakalaki yung mga bato na nahukay namin. Hindi namin ito ma...
So,
At dito ipapakita ko sa inyo guys yung location namin. So nandito po kami sa seashore o medyo pangpang. Kaya ang hirap talaga gumalaw, gawa ng marami ding nakaharang, meron ding kawayan. So parang naharangan kami ng kawayan. Ang target talaga ng team natin na biakin yung malaking bato or uh, sikwatin. Yan yan. Itong malaki yan. Yan ang prospect na mayroong laman.
laman.
May laman.